Naku po, ito yung sasabihin ko sa inyong masarap. Eh, ang sarap po nung saban. Magsaing na po kayo. Bawang po. O sibuyas. Lalagay ko na po itong ating patatas. Malalaki yung hiwa ko ng patatas. Kadalasang ginagawa natin sa patatas eh, kasama po ng baboy, ng karning baka. Eh ngayon ay iba naman. Malambot-lambot na po itong patatas. Ilalagay ko na po itong karot. Lalagyan ko na po ng konting pamintang durog, ha. Eh, papatisan ko na. Isang kutsara lang po. O, lagyan natin ng konting Italian seasoning. Isang kutsarita. Ganun din po ang oregano. Isang kutsarita. Katitik na chili powder. Katitik lang at maanghang yan. O, haluin po muna natin, ha. O. Tapos po isasabawan ko. Ito po yung 2 tasa ng tubig. Maglalagay na po ako ng isang shrimp cube. Kung gusto nyo. Kung ayaw nyo, ayos lang. Tunawin po natin yan, ha. Takpan po natin. At hayaan natin lumambot yung ating patatas. O, pagkatapos po ng 3 minuto, malambot na ba itong ating patatas? Ilalagay ko na po itong ating iladong tahong. Ito po'y napasingawan na, luto na. Isang plastic na nabibili din niya. Pero luto na po siya. Yun nga lang, ilado. Isara po natin sandali, ha, at hayaan nating maluto sandali yung ating tahong. Paminsan-minsan po eh, hahalu-haluin ko ng konti, ha, at yun naman pong iladong tahong na nasa ibabaw eh, pumailalim. At sabay-sabay silang maluto. Medyo naparami yata itong aking niluto. Oh, gusto niyo bang dumaan? Teka, hindi pa tapos. O, pagkatapos po ng 3 minuto, mangyari, luto na eh. Kaya hindi ko na po pagtatagalin, ha. O, lagyan po natin ni Re, frozen spinach. Ilado na rin. Wala po kasi akong kinchay eh. Hindi ako nakabili. So ito na lamang para magandang tignan. Hindi pa tayo tapos, ha. May ilalagay pa po ako dyan. Para magandang tignan, no? May berde, merong kulay orange. Lalagyan ko po ng mustard, mga 2 kutsara. Halo po ng konti. Papatayin ko na po yung apoy, ha. Tikman nyo muna, hindi pa tayo tapos. Titikman ko muna, ha. Ako po, yung sasabihin nyo talagang mahabagin. Kakaibang luto eh, pero hindi pa ako tapos, ha. Sandali lang. Pinatay ko muna yung ating apoy. Tsaka ko po lalagyan ng mayonnaise. Mga 2, 3 kutsarang mayonnaise o kahit 4 po. Ayun. Napansin nyo ba, pinatay ko muna yung ating kalan para hindi po magkabuo-buo yung ating mayonnaise. Hindi pa tapos yan, ha. Sandali lamang. Tsaka natin lagyan ng keso. Yun. Yun.
O, tapos eh, halo, hayaan na nating matunaw yung keso at saka yung ating mayonnaise, may kasamang mustard. Sus, Panginoon. Ito na, ang sinasabi mong talagang tutulo ang pawis nyo sa sarap itong niluluto ko eh. Nagawa ko na po ito dati pero hindi ko ini-record at baka hindi nyo magustuhan. Eh pero ngayon eh, desisyon na ako. Kinakailangan matikman nyo na ire. Yaw. Daling lutuin lang po ito. Makulay na lamang dagat. Tignan nyo naman, ibang-iba ang rikado. Malasa. Malinamnam. Lubhang kakaiba. Tatagaktak ang pawis nyo sa sarap pag natikman nyo ito. Oh. Di hamak na tahong pero level up ang lasa. Yan po ang ulam natin ngayon. Ayos ba? Ayos na ayos po ito. Tikman nyo ha. Gawin nyo talagang mapapa-wow kayo sa sarap. Papawisan pa kayo.